So good day sa lahat mga partners. So for this video, panibagong tips at gabay para sa mga aspiring applicant. Siyempre, lalong-lalo na doon sa mga nangangarap na makapasok sa serbisyo, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, so ang topic ko, ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding ito sa Initial Medical Screening. Okay, so meron tayong ginawa itong part one, yun naman ay final medical. Okay, so in this video, binibigyan ko lang po kayo ng uh, okay, tips at gabay at syempre para ma-aware yung ating mga bagong applicant dito sa B J M P. Okay, so syempre para makapaghanda din ako, makapaghanda rin kayo, okay, para syempre ma-mind conditioning din ninyo kung ano yung uh, papasukin ninyong, okay, trabaho o okay, na bureau. Okay, baka magulat kayo na uh, meron palang ganito agad, okay, na medical, okay, hindi kayo aware. Okay, so in this video, para mabigyan kayo ng tips, okay, at syempre ma-aware kayo, okay, maging open-minded kayo, no, yun na nga, maging open-minded kayo, okay, sa bureau papasukan ninyo, lalong-lalo na dito sa B J M P. Okay, so syempre bago natin ituloy itong usapan natin regarding sa initial medical screening is ipapasok muna natin yung ating, syempre, intro. So let's go! So yan mga partners, no, good day sa inyong lahat. Okay, kamusta ang inyong pag-apply? Okay, so syempre hindi madali, di ba? So marami pa tayong pagdadaanan. Okay, so ang topic natin, ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding ito sa initial screening medical o initial medical screening. Okay, so syempre para ma-aware ang mga bagong aplikante natin dito sa B J M P at syempre doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa B J M P. Okay, so syempre yung kaka-upload lang natin kanina, okay, ngayong araw is yung uh, final medical. Okay? So, dito sa B J M P, okay, mayroon po tayong initial and final medical, no? So, every process dito, no, is dalawa lagi yan, initial lagi yan, okay? So, dito ang pag-uusapan natin sa initial screen, uh, medical screening is kung ano-ano yung mga chine-check sa ating katawan. Okay, para ma-aware kayo. Okay? So, dito, unahin ko na ang vision.
Okay? Ito ang una-una ninyong mai-encounter kapag ka nagpasa na kayo ng o pinagpapasa na kayo ng uh, folder sa regional office. Okay? Baka magulat kayo agad, hindi kayo prepared, no? Magpapasa lang kayo o pinag-report lang kayo ng, uh, ng uh, N C R for uh, magpapasa ng uh, folder, no? Pagpasa nyo, agad-agad kayong i-initial medical screening. Okay? So, minsan, o kada ngayon, uh, in-update na po ng ating uh, B J M P ang mga aplikante sa social media, okay, sa website, lalo na sa Facebook page, no, ng bawat region. Nagpo-post dyan ng mga pangalan doon kung sino po ang uh, mag-undergo sa initial medical screening. Okay? So dito, sa sabi ko kanina, sa initial medical screening, ang unang uh, uh, kasama dito is yung inyong vision, kaya yung paningin. Okay? So dito, uh, basic lang to. Okay? Uh, katulad din to ng pagkuha natin ng uh, driver's license, di ba? Merong medical, ganun din po ang ginagawa dito sa vision. So, tinitignan dito kung ikaw ba ay nearsighted, farsighted, malabo ang mata, or uh, colorblind, no? Kasama yan, yung uh, may letra, malabo, titignan mo kung ano mga nakasulat doon. Ayan po. So, dito, okay, sa numbers and letter, uh, titignan mo, ang uh, distance is, uh, I think, five meters. Yan, five meters away uh, <clears throat> sa pictures na titignan mo. At syempre, uh, from uh, big and to small letter, no? Sa malaki hanggang sa maliit na vision, kung hanggang saan maaabot ng iyong paningin. Okay? At syempre, sa mga uh, naka-eyeglasses, dito na po, no? Sa mga naka-eyeglasses is, don't worry, no? Meron tayo dyan na para sa inyo, parang test sa inyo, okay? Para syempre, uh, pasok pa rin kayo. Makakapasok pa rin at makapagpoproseso pa rin kayo sa B J M P. Okay? Sa mga naka-eyeglasses, ha? Okay? So, huwag kayong mag-alala. Mag-apply lang kayo dahil uh, meron kayong, uh, syempre, interview doon sa ating health unit. Okay? Para sa inyong uh, eye vision. Okay? So, and then, no, after ng eye vision, okay, sa physical, no, physical check naman tayo. Sa physical body check naman tayo. So, ano ba, ano nga ba titignan? Okay? So, ito, uh, sensitibo, okay? So, sa private room, meron sa uh, uh, room, Hubot-hubad kayo po. Okay, hubot-hubad kayo nga harap sa health unit natin o sa may uh, nurse kung sino man ang mag-check sa health unit. Okay? So, hubot-hubad kayo nun. Okay? So, dito titignan kung meron kayong tato sa katawan, ilan ang nunal nyo sa katawan. Siyempre, titignan kung may mga sugat kayo. Okay? May tahi kayo. Siyempre, yung mga skin disease dito makikita. Kung may an-an kayo, okay? Kung may kati-kati kayo sa katawan, okay? Diyan makikita. Okay? Sa initial medical screening, ni-screen tayo doon. Okay? Walang, walang parte ng katawan ninyo na, na makatago kung ano man tinatago ninyo dyan. Dahil titignan po yan ng ating health unit. Okay, mga kapartners. So dito, titignan kung may mga dati kayong uh, sugat na kung saan ninyo nakuha, tatanungin sa inyo yan. Okay, kung may mga pilay kayo, yan, dyan malalaman yan. Kung may mga fracture yung inyong katawan, dyan nakikita kung tuwid ka bang tumayo. Kung may bukol ka sa likod, sa harap, sa saang part ng katawan ninyo, dyan makikita sa medical screening nyo. Okay? So, and then, hindi pa natatapos dyan. Titignan, okay? So, sensitibo yung mga sasabihin ko, ha? So, open-minded naman tayo rito. So, yun nakikita niyo sa picture, and pinapatuwad. So, ang purpose po niyan para makita ko kayo ay may almoranas or any kind of disease na makikita sa inyong uh, pitan. Okay? And then, at the same time, sa mga lalaki. Okay? Tinitignan yung inyong masilan bahagi ng katawan sa ari ninyo. Titignan yung inyong, uh, okay, sensitibo ang inyong itlog, kung pantay ba yan o hindi. Okay na naman kahit di masyadong pantay, basta't walang pamamaga. Okay, papi, uh, papapisil sa inyo yan. Okay? So, may ibang mga doktor, okay, na sila mismo ang pipisil. Bakit? Kasi once na may mapisil sila at kayo nasaktan, ibig sabihin, kayo ay may luslos. Okay? So, dapat pag kayo na ang pumisil, okay? So, ang pag-check niyan, patatawarin po kayo, hawakan ng inyong mismong ari, okay? Titignan kung pantay o hindi. So, minsan nga talaga, normal lang hindi, hindi pantay na itlog. Okay? Pero ang, ang titignan doon, kung may pamamaga, kung iba yung laki, okay? So, titignan yun, titignan dyan kung may luslos ang isang aplikante. Ganon din po sa babae. Walang lusot din po yan. Okay? So, by the way, para klaro tayo. Siyempre, ang mag-check sa lalaki ay lalaking doktor din. Sa babae, ganun din, babaeng doktor din, ha? Okay, kung sa nagtatanong sa ating mga transgender. Ayan, ayan, ayan. Sa kapatid natin mga transgender, mapa-tomboy man yan, mga uh, gay man yan. Okay, yung gay, syempre, ang mag-check dyan is lalaking doktor. Yung tomboy naman, nating transgender is babae pa rin na doktor ang mag-check sa inyo. Ha? Hindi kayo pwede mamili. Okay? So dito, wala kayong dapat itatago. Wala, wala kayong pwedeng itago dito dahil lahat ay titignan. Okay mga partners? So, ngayon pa lang, kung napanood mo itong video na to, check na ninyo yung katawan ninyo kung anong meron. Okay, tatanungin kayo niyan. Kung for example, meron kayong tahi. Okay, sa katawan. O tatanungin niyan, saan mo nakuha yan? Ilang taon na yan? Okay? So, by the way, sa mga na-operahan sa appendix, don't worry dahil hilom na yan, pwede na kayo makapag-apply ng six months and to one year, hilom na yan. Okay, huwag kayo mag-alala doon. And then, syempre, titignan din po rito inyong, ang inyong uh, tenga. Ayan. Yung inyong eardrum, titignan yan kung merong sugat, merong uh, uh, basag, ganun, is titignan po yan, no? Che-check yan kung gumagana ba ang inyong pandinig. Ano, so, kailangan dapat lahat ng parte ng katawan natin bilang isang applicant is gumagana. Okay po. So, lahat po ng aking sinasabi rito mga partners is based on my own experience. Yun, yung, yun po yung aking na experience, no? So, asahan ninyo na mangyayari din sa inyo kapag kayo ay naging isang aplikante na. Okay? So, ang purpose ng video na ito ay syempre para ma-aware yung ating mga newly, okay, newly applicant. Okay? So, dito sa B J M P, lahat ng uh, examination is laging may initial at merong official, may final. Ayan. So, bali dalawa. Ang medical natin is dalawa ha. Meron tayong uh, initial medical screening, ini-screen tayo doon. So, titignan ng ating physical na katawan. So, kung kayo ay, sabi ko nga kanina, may fracture, makikita yan sa tindig pa lang. Yan mga partners. So, baka meron tayo dito mga aspirant applicant na makapartners natin aplikante na ngayon pa lang, no, ngayon pa lang is totoo pala yung nakikita nila sa mga social media na pinapatuwad yung mga aplikante, pinapabukaka, yan, totoo po lahat yan. No? So, talaga dito sa Tri-Bureau, no, dapat lahat ng aplikante is fit and healthy. Dahil para din po sa atin yan, mga aspirant applicant. Okay? Dahil kayo ay mag-undergo ng training and mga physical uh, activities pag kayo ay naging isang trainee na. So, kailangan fit to undergo training po tayo. Dahil iniingatan dyan is yung bureau natin. Dahil pag once na may nangyari sa inyo, nakalusot kayo dahil uh, nakalusot kayo sa screening at may nangyari sa inyo sa loob, ang mananagot po dyan is yung personnel na in charge sa inyo o yung unit na in charge sa inyo. Kaya naging kasalanan pa nila kung bakit nakalusot ka. Meron ka palang sakit or disease. Okay? So, dito pa lang, kung napanood ninyo at balak ninyong uh, mag-apply sa Tri-Bureau, mapa-P N P, B F P, and syempre also dito sa B J M P, siguraduhin na ninyo magpa-check up na kayo na habang maaga pa. Okay? Magkusa na kayo magpa-check up. Para syempre, once na uh, nandun na kayo sa stage na mag-applicant uh, na kayo, ay wala na kayong alinlangan na pagdating sa medical ninyo, kayo ay healthy and fit to undergo training kayo. Okay? So, isa sa advance, no, kayo ng pagpapatingin sa doktor ay, syempre kung meron man kayong uh, kaunting uh, disease or sakit ay maagapan ninyo, magamot ninyo yan. Yan ang isa sa kahalagahan ng pagkonsulta sa doktor. Okay? Hindi yan ano, hindi yan uh, kakahihiyan. No, huwag kayo mahiya kung ano man. Basta, ina-aware ko kayo na dapat, okay, habang maaga, kung meron man kayo ng konting nararamdaman sa sarili, sarili nyo yan, nararamdaman ninyo yan, pwede na kayo magpakonsulta sa doktor bago kayo mag-apply sa Tri-Bureau. Para siyempre, hindi masayang effort, hindi masayang yung pera. Okay? Para, siyempre, habang maaga, sabi ko nga, maagapan man ninyo kung ano man ang inyong nararamdaman o disease o sakit na yan. Okay? So, by the way, baka may magtanong, sir, may babayaran po ba kami sa ganyang klaseng uh, medical? So, wala po kayong babayaran dito. Okay? So, ang may bayad po is yung final medical niyo dahil uh, sa labas po kayo magpapa-medical, hindi po sa loob. Okay? Hindi po sa bureau. Sa labas po kayo pwede kayo mamili kung saang clinic kayo magpapa-medical. Pero dito sa initial medical screening ay mismong bureau, um, B J M P po ang magkakandak nito, ang mga nasa health unit natin.
Ayan po. So, by the way, sa mga aspiring applicant natin, kung meron man akong hindi nabanggit sa um, initial medical screening natin ay please free to comment below para syempre ma-aware din yung mga newly applicant, aspirant applicant natin, ha? At para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating uh, bureau. Okay, lalong-lalo dito sa B J M P. So, ayun mga partners, no? So, by the way, inuulit ko ulit, lahat po ng sinasabi ko ngayon dito ay based lamang po sa aking experience. At syempre gusto ko maging aware yung mga aspiring, newly aspirant applicant natin. Okay? Para syempre may tips at gabay rin kayo para makapaghanda kayo, makapag-ready kayo kapag ka desidido na kayo mag-apply dito sa B J M P. Okay? Binibigyan ko lang kayo ng tips at gabay. Syempre, nasa sa inyo, palad pa rin ninyo yung kinabukasan ng inyong future. Okay, nasa diskarte pa rin ninyo. Okay, nasa confident pa rin ninyo para maipasa ang bawat stage, proseso dito sa pag-apply sa B J M P. Okay mga kapartners, hanggang dito na lang po muna ang ating videos. Okay? So, sa may mga katanungan, okay, feel free to comment. Ha? Huwag kayong mahiya para syempre sasagutin natin yan. Okay? So, pinapromise ko, pinapangako sa inyo na kapag nag-comment kayo sa video ko ay sasagutin ko yan, mag- mag-reply po ako dyan, magko-comment po ako dyan. Okay? Kaya huwag po kayong magtanong. Okay? So, sa mga, by the way, sa ating isang subscriber, antay-antay lang sa next video natin yung regarding naman sa trabaho ng B J M P. Okay? I-upload natin yan. Ginagawa natin ng video. Okay? So, syempre, bago matapos itong video to, maraming maraming salamat sa ating mga viewers, subscriber, okay? At sa magiging subscriber pa lang natin, thank you po. Heart kayo sa akin. Saludo kayo sa akin, mga kapartners. At syempre sa mga tropa natin dito sa Thrive Bureau, Bapa P N P, B F P, and also dito sa B J M P, maraming maraming salamat. Heart kayo sa akin. At syempre, saludo ako sa inyo. And, yun. Syempre, lagi ko pinapaalala sa inyo na lagi mag-pray, lagi magtiwala sa sarili, confident, dapat nandyan sa sarili yan, ha? Para syempre, para sa inyong future, okay? And syempre, always maging mabait, maging mabuting tao, maging mabuting tao sa kapwa, okay? And lagi ko sinasabi mga partners, saludo.